Oo.
Yun o, what's up sa inyo mga boss?
Ano? Kaya nga, oh, wala.
Ayan o, NMAX version 2.
O direkta mo dun sa ano, relay.
Bleeding na tayo ng coolant. So lagitik issue ito mga bossing, pabalik-balik, paulit-ulit. Kaya talagang pinalitan na natin ang pyesa. Ayan, bukas lang yung panggilid niya kaya medyo maaligasgas yung tunog. Naka-open yung panggilid while nagbi-bleed kami ng coolant. Ayan, normal na normal na ulit yung andar ng kanyang makina. Walang kaproblema-problema. So ang issue nito kaya pabalik-balik yung lagitik ay dahil sa rocker arm, no? Sa roller, which is nagiging issue na ng NMAX. Hindi ko alam kung bakit. Parehas lang naman na rocker arm nito sa version 1. Ayan, kung mapapansin nyo yung roller, ayan, kalog. So same issue rin nito nung nakaraang ginawa namin na NMAX version 2. O talagang yung lifespan lang siguro talaga ng rocker arm na roller na ito eh hanggang dito lang. No? Hindi natin masabi kung mahina ba siya o sirain talaga kasi 3 years din naman yata yung inabot ng pyesa na ito. Ayan. Pero by the way, napalitan na natin exhaust, EVA at yung intake rocker arm. As in, pinalitan na natin lahat para hindi na magpabalik-balik yung sakit. Dahil yung may-ari eh talaga nasasaktan na pag naririnig niya yung motor niya na malagitik. Kaya tinapos na natin yung issue na yan. At eto, may M3 pa dito. Uy, may palaman. May nagpapalakas. Ayan o, yung kanyang piston. Semi-doom type. Grabe naman yan o. Halos nakaluwa yung pagkakadoom niya, no. Ikutin nga natin, testingin natin ikutin. One hand technique. Kaya lang grabe. Grabe ang tigas. Kung hindi kaya na one hand technique, dahil hawak ko pa yung block. Yan na natin yan. Meron pa ditong isa, nakahubad din, na binubuo na rin. Naglalabasan na naman ng mga mamaw. Ayun, no? May palaman din. Grabe naman, mabubuhay na naman sila.
Stop it. Get some help.
Ayan, oh. Yung isa, inaayos na yung wiring ng kanyang motor. Mukhang paparedondohin na ito. At buo na yung kanyang makina. Isasalya na lang to sa chassis. Tapos magkakatestingan na. Excited na ang isang bata na mabuo ang kanyang motor. Ayan o. Kita nyo, pangiti-ngiti po. Ngiting aso na naman oh. Mabubuhay na naman ang bulabog ng Birmingham. Yari na naman tayo dyan.